So guys, ay may nakita nga tayo ritong lalambi-lambitin na isang cookies. So try natin kuhanin yan. So ayan guys, oh. Konting pitik na lang, laglag na yan. So try natin kumuha ng pagkain at kung mahuhulog yon, susubukan natin. So dito ay meron tayong free na $10 para kumuha ng mga makakain. So try muna natin dito sa ano bang dapat natin kunin guys. Baka maalog. Try muna natin yung Mountain Dew. So ayan, Mountain Dew guys. Kaso hindi kasi siya ano, hindi siya aabot sa taas. So andito yung Mountain Dew guys. So dapat umangat yung ating, ayan yung bakal na yan, dapat umangat para makakuha yan. So try lang natin, baka sakaling gumalaw. So magbabayad na tayo. Payment accepted. So hintayin natin guys kung gagalaw. Pag hindi gumalaw, ay, hindi niya madadali. Nako, hindi niya nadali guys. So ulitin natin. Ulitin natin guys. Kukunin natin yun. So anong dapat natin kunin ay seafood. So tirahin natin ang seafood. Ayan. Para mahagip niya yun. Number 13, seafood. So hanap tayo dito ng seafood. Cup noodles. So ito guys, meron tayong nakita rito. Chicken pala to. Chicken. Ito seafood tom yum. So mag tom yum tayo. Ayan, Smart Pay. Payment accepted. So malaglag ka na para dalawa kayo. Ayan na. Ayan na. Nahulog na. Ayan na, nahulog na. Wow. <laughs> Dalawa na siya guys. Ayan oh. Okay, di ba? Huli. <laughs> 1, 2. Okay. Thanks. At meron na tayong merienda. Ayan, bye-bye.